Baka lang, eleven ako dito.
Ito, pagtabi mo yan?
Hindi, isa-isa.
Isa-isa.
Tinakasan si Dave para.
Tangina
Gusto mo si Bibe.
Eh, larga ginagamit ko eh.
Ha?
Larga.
Hindi hapitan? Wala siyang iding hapitan?
Meron naman. Search na lang na.
Hapitan kasi yung ano ko.
Sandi balot ninyo. Nami.
Hindi kasi da, dati ano siya eh.
Ma-download mo nga ulit yan, Matt.
Hindi naman
Ma-download mo na ulit yan, Matt.
Master volume ito, katulad sa
Basta ikaw nga, ano mo nga ako niyan, Matt.
Tinakasan na naman.
Ano dalawang kopya?
Landlag ang puta, nakakaurot eh.
Bakit?
Forward na natin siya.
Pag napatay niya, bibigyan na sa akin piso.
Wala. Forward kailangan.
Ba't Matt, yung inaamoy ko, akin na nga yun.
Pwede forward pala.
Uy, wala sa akin. Basa pa rin kita.
Saan na?
Pwede ba yan?
Naubos na yung ganito ko kasi.
Binigay ko sa'yo, di ba?
Wala binigay.
Yung pinakain ko
Ipon ako eh.
Di ba napahirap mo dati sa maraming ano, parang
sa'yo yung tubig.
Oo.
Wala.
sampung peraso nga ata.
Ginamit ng mga estudyante ko.
Ah, sabagay, napakinabangan naman
Saan yun?
Ay, ito na, three three.
Bibiling ko na piso yan.
Piso yan. Hindi na naman yan.
Nabibili ko yung mga hapitan
Ano pala yung pre?
Bibiling ko na piso yan.
Meron sa ano online.
Huwag mo na niya.
I-online na lang
Hindi siya maging valid.
Ba't saan mo nilagay yun, Matt?
Sino si bebenta
Valid eh, siyempre.
Bakit?
niya?
Oo, hindi, parang Xerox mo lang naman siya, di ba?
Income ba't lang yun ah?
Bawal ang bounty yan.
Kaya nga, walang bounty nga.
Wala na bounty yun.
Wala, gusto mo pa-online mo.
Di ba, may bounty naman yan.
I-print natin, i-xerox i-laminate
Saan ba yan?
Sikat yan.
natin.
Wala, wala nga yan.
Eh,
Wala.
forty pesos lang.
yakin kayo no?
O, laminate lang natin.
Lima ko.
Gusto mo ba ito bounty oh?
Picture nga.
Ay no.
Itong ina niya ng puta.
Meron naman akong kopya.
Joke lang ah.
Nag-type ka naman pala eh.
Nasa cellphone, pinapicturan ko
Ano dito na
Ako na dyan, tol, pre.
kasi pero wala yung likod.
Ah, yun lang. Wala yung information din likod eh.
Hindi nabebenta yan. Sa akin nabebenta yan.
Pa-online mo sa kanya, i-fill type lang niya yung parang yung ano,
Bilhin ko na piso. Bilhin nyo na daw.
Pa-vlog nga kami ni Mama.
Ay, tanga boss na yan.
yung ganyan, yung number. Ito, ito, ito.
Antay ko na lang. Di naman na magulo.
Yung ganyan.
Kaya ba nagala
Kaya mo yun?
Sa akin, nababakbak.
Ano, thirty.
Parang sabi, lunggo ako. Dahil ito na ako.
Ganyan sa akin nababakbak.
Gusto naka-dragon puta.
Ay, gano'n.
Punta sa taas, hindi balot!
Hmm.
Layo naman ko.
Ah!
Ah.
Wireless.
Sige na, be.
Wireless.
Sige na, be.
Ewan ko nga, hinahanap ko yung wireless ko.
Upload natin lahat ng ano
Wireless.
Pabili ako ng keyboard eh, kay Eli, yung
dito, pre. Mga
Ay, lobo.
yung backpack eh.
Ay, lumaglag.
Ah, papatungan, di naka-wireless.
pwede, no? Hindi batak dito.
Uy, gas.
Bluetooth keyboard lang at saka
Parang, parang nangyari. Yung may hawak na cellphone, anak ni Bibe!
gamit ko cellphone.
Alam ko password, Dracorec.
Apo ni Bidos! Shoutout kay Apo ni Bidos!
Gago par, parang iPhone yung cellphone ni Juban par.
Apo ni Bidos! Shoutout sa kapitan ni Bibe!
Umelda.
Kasi ano, pangit ng print pagka hindi, hindi naka-high.
Joke naman.
Naka-high yan eh.
Ito po yung anak ni Sandy Balot,
Tignan ko saglit.
Pag kasi hindi naka-high,
kapatid ni Morgan Booking yan,
Ano yan,
basag-basag siya.
guys.
Jane?
May, may print pag
<laughs> Morgan Bungay.
Ito.
Ano yan, Jane? Hindi ko din alam.
Tanga tol, di na
Nakapa-print naman siya ng
Hindi ko alam.
mabunot yan.
low,
Tropa ko
Hindi
kaya lang
kasi.
alam.
pangit ang labas.
Yabang yan.
Hindi ako ng key. Wag! Wag! Ayun, ayun.
seven point four na pala yun.
Ngayon lang nila si Ned.
Bo!
Papasa mo yan kay ano.
Uy!
Kay kanya, pasa to sabi ko.
Turi! Naka-record ko. Wala, boy, boy.
Papasa pa kita.
Tang inang yan, sakit.
Ano sa akin?
Kami papunta sa taas.
Uy, naka-record ka. Wait lang.
Sa akin lang yan kasi dati
Akapin mo na yan.
Lalag ako dyan.
lang yung
Kita kita
Par, baka mamatay ka dyan, tol.
Nagbago ngayon.
Kami papunta sa taas.
Magbabago kaya to? Magbabago pa to?
Mamamatay na yung boss.
Nagbago na. Yan na yan. Dati, dati ito sa akin to.
Ano? Yun. Yun.
Bubong puta.
Yun. Parang budoy, no?
Diyan kasi dumaan.
Yun lang.
Covered lobster eh, no?
Yun lang.
Dati fifty,
Bibili mo na siya.
Uy.
ngayon
Di, patay na yan. Di, palagan mo na.
Di ikaw yun.
Di, palagan mo na yan.
Bibili na. Saan tayo dito?
Go third na siya,
Halimbawa, dito tayo?
Oo, go, go.
pre. Binili mo
Bang.
Location.
yan?
Hindi, matagal na to sa akin.
Normal.
Tagal. Ay, di, ayun yung ano eh.
Bang, bang, bang.
Sige na, sige na, hindi yan
Iba sa akin
zero seven
yun.
Uy, hindi ko makita.
Ito yon, ito
Back sa pak.
Hindi yan.
yon, hindi.
Boom. Bang.
Ay, binili mo, iningi mo yan eh.
Wag. Lakas na.
ah,
Hiningi ko to to yun.
Normal face.
Laban niyo yan.
Mat, saan mo nilagay yung mat?
Tagal na to.
Saan ko yan?
Ito yung sabi ko sa inyo na hack talaga yan.
Ito, dalawang linggo lang.
Ito yun.
Ngayon lang yan.
Mat, saan nyo nilagay yung mat?
Gago, G yung ano niya, naka-baggy short. Bag, baggy short.
Ah, biyan, biyan tayo.
Hindi, saan mo nilagay yung kinamon?
Biyan tayo dyan, dyan.
Wow, tuloy. Gago, wawa.
Ano kaya ito pa?
Bali. Wawa, gago.
Saan sino ba yung naghawak niyon?
X niya, X.
Ay.
X
Binigay ko talaga sa'yo.
Di ba nga sabi ko dyan mo muna, Mat, sama pa nga cellphone eh.
Putak pala si Rainiel four.
Sabi ko kasi bigla burger, tangina saan nyo nilagay ko?
Nainggit ko, nainggit ko, malakas to.
Ah, binigay ko na I D mo.
Hindi na ako tayo kinig.
Mabangis to, two point eight bounty oh.
Tayo ito.
Kaya nga saan nyo inamoy mo na yan, Ker?
Getting for the two, getting for the
Libi lang meron.
Saan ba nakabili niyon?
two, one, three, two.
Di ba may, di ba may dragon ka dati?
Magkano bili mo doon?
Di ba nakita mo yun?
Ano na, palit ka na, ano, palit ka ng karakter.
Gago na yun. Karakter.
Palit ka ng karakter.
Sabay Kitsune, dalawa.
Yung gago par, mayaman yung si Rainiel.
Alat ka naman karakter yun.
Green!
Naglalaro ko sa laptop.
Ano yung daldoy? No.
Tawag mo na kay
Ang ina, inaba na, ba maghulog ka pa eh.
Ano ba?
Open na, open na!
Hindi ako maglaro.
Before.
Amila sa Ziranzi.
Ano, Leviathan Shield eh.
Saan dito yan, Bal? Bang, gago.
Taas lang yan!
Tang ina mo, before.
Taas! Pinaka, ayun, yan, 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 yan.
Tatrabaho.
Hindi yan, pangit yan eh. Tang ina mo, dami mong record.
Kailangan pala nito cellphone talaga.
As mo.
Wala, basta kung saan lumalabas yan.
Ayan po yung laro niya, Y eight. Y eight po yung laro niya, guys.
Check anchor po ako, guys.
Ito po, Y eight po yung laro niya.
Bata mo wala.
Bata kong nawawala yan, guys.
May matulong si Sawe. Sabi niya tutulungan niyo ako.
Napadayo po sa amin, napadayo.
Kaya ako man.
Ito po, guys.
Galing kumombo, kuna.
Nawawala ng bata.
Padayo. Nawalan ba? Balita yan dyan.
Gago na-cheat!
Guys, babala to, guys. Nawawala to, guys, napadayo sa ano.
Oo, oh, sa sindikato dyan.
Taga ano daw siya, guys, tar Tarlac.
ten M, galing kumombo.
Ano na?
Hulugan mo na.
Napadayo sa Paranaque.
Nilakad. Nilakad yung tubig.
Oh, kunin mo, tangina mo.
Tapang yung mga gago kayo ah. Pero di na ako mapit.
Ito, anak ni Junior, pare.
Mga iwan siya.
Ano, pare.
Ano kay Pedro?
Pag kasi kasama bata, pag hindi ko makapag
Laki na wala pa siya
Ayan, guys, nawawala.
makatanggi eh. Kasi ayaw ko kasama yung mga yun kasi gastos eh.
Post namin to, guys. Sana makita ng magulang niya.
Kasi dyan, dyan,
<laughs> Gago.
Ayun, no, napadayo siya.
Ayun, yung papa niya.
eh, kahit wala ka, lalabas talaga eh.
Pakit ko siya ng Dark Dagger na we.
Papa niya daw po si Kuya Sandy. Sa, sa ano po, mapunta po siya dito.
Nawe! Pakit yung Dark Dagger, we.
Ganun, bawa.
Ito maganda to, we.
Hoy, shout out sa kuya niya, si Morgan.
Ito, we, nakakabawi ng buhay, we.
Ay, sundo mo siya dito.
We, nakakabawi ng buhay.
Kaya nga.
Sanguine, ang ganda niya.
Doon tayo, asan ko daw.
Huwag kang makulit.
Mayabang mo, ano, mayabang ako.
Hindi naman mayabang, malakas ka. Sige ka.
Gago. Maglalag, awit.
Sila Sandy
Kapag kailangan mo ng
Di ba, inano mo yan sa pinsan
Tensi.
kailangan pwedeng late.
mo, di ba? Ba?
Ikaw mo Dark Blade? Ay, di, di siya yan eh.
Gago ka niya yan.
Kanya nga account yan.
Kahit tanong mo pa si Budoy, kahit tanong mo pa si Budoy, nag one v one kami dati dito.
Katulad tayo ba, no? Ikaw mo ba?
Kaya nga.
Naka, may cyborg pa nga yan eh.
O, paano mo nakuha?
Ha?
Ikaw mo ba?
Paano mo nakuha?
Tinrade ko sa Kitsune, oh.
Ikaw mo.
Oh.
Ang alin?
Ikaw mo.
Ito, yung ano, para sa Kitsune, sabi sa Dark Blade.
Tulad ka. Ano, gumaks ka na ya.
Hindi, paano mo nabawi account na yan?
Garay ka na lang.
Sabi mo wala kang account.
Nabawi ko, nag-G M T.
Sabi, hindi kay Alex yun.
Bobo ka.
Mga ala, nang iniwan mo. Ay, Mat, dito na rin ako, Mat, oh. Punan tayo.
Tagal na to sa akin, di ba? Di ba?
Dito ako, Mat, oh.
Patingin nga ako. Patingin ng tumo. Tatlong oras sa Kalabaw.
Go!
Ay, tatlong oras sa bus.
Dapat, mag, dapat
Ano kinain?
Tatlong oras sa
magpatulong ni Sawi talaga sa Mirage.
Sino? Oo.
Pagtugigan. Dito.
Ako tulong ata.
Hindi, ikaw.
Ba, Xerox mo nga yung I D na Timare siya.
Ay, Rachel, K B B!
Oras dyan niya.
That's it.
Oo!
Ay, guys, oh, may poging dumating, oh.
Ayoko, talo ako sa'yo.
Anak po siya ni ano, Kuya Records.
Tara, Niel! Gago, mama tinagad ako.
Ayoko.
Nasaan ka ba?
Shout out kay Guy Goy Gargles.
Ayoko, ayoko.
Bakit? Elementary na yun ah.
Mama niya po si
Hindi pa ako naipaglaban sa peke.
Wala ba?
Talaga.
Adlem.
si Hazel Gargoles.